Tatlong bahay sa Davao City ang sinalakay ng mga otoridad dahil sa pugad umano ng isang international fraud syndicate. 78 Taiwanese na nambibiktima raw sa China at Taiwan ang naaresto at nakatakdang ipadeport. Makibalita tayo kay Marlon Palma Hill ng GMA Davao.
2 buwang pinaghandaan ng Davao City Police ang operasyon sa paghuli sa ilang Taiwanese sa lungsod na sangkot umano sa isang international fraud syndicate.
Careful lang atong mga judge nga mo grant sa search warrant. So dugay dugay mi naka-apply. Develop po sa di ba dali gud kay kinahanglan pa man kag makasulod sa mga balay kay mga intelligence operations.
Nang maglabas ng search warrant ang korte kahapon, agad nagsagawa ng operasyon ng Davao City Police kasama ang ilang tauhan ng Taiwan Police. Sinalakay nila ang tatlong bahay sa magkahiwalay na lugar sa lungsod na umano'y ginawang illegal call centers.
Ang problema dito, ang Chinese, the Taiwanese police are here because the operations of the call center, which is not really licensed to operate here, no permit, no nothing, is being operated for extortion and kidnapping purposes.
Sa isang bahay sa Dahlia Street sa Barangay Buhangin, 17 Taiwanese ang nahuli. 33 Taiwanese naman ang naresto sa Valgozo Street sa Barangay Bangkal. 21 ang lalaki habang 12 ang babae, kabilang ang isang buntis. Habang sa Santan Street sa Barangay Matina, 28 Taiwanese naman ang nahuli. Nakuha sa tatlong bahay ang ilang communication devices tulad ng mga telepono, laptop at telephone directory ng ilang taong taga-ibang bansa. Ayon sa pulisya, binibiktima ng mga operator ng illegal call centers ang mga dayuhan sa Taiwan at China.
Ang mastermind tuwa sa Ladislawa, itong manoy kay porma dito, tuwa sa Ladislawa karon dito. Wala. Puro Taiwanese ni sila.
Nilinaw naman ng pulisya na posibleng hindi lahat ng nahuli ay kusang sumama sa grupo para manloko. Ang iba raw ay posibleng biktima ng human trafficking at napilitang magtrabaho sa illegal na kalakaran. Nasa kustodiya ng Davao City Police ang mga nahuling dayuhan na tumangging magbigay ng pahayag. Bahala na raw ang kanilang mga abogado na umasikaso sa kanilang kinasasangkutan. Marlon Pamahil, Nagbabalita, Pilipinas.